Oh, brother, silipin nga natin itong Caltex Road, itong papuntang Banaba. Kasi napansin nga natin eh merong mga tambak na ang mga butas dito. Kaya bibigyan ko lang kayo ng konting update sa daanang ito. As of January 26. Buti naman at nasolusyonan ng barangay yung mga butas-butas dito. At talagang nakabawas sa mga motorista ng pagkasira ng mga sasakyan. Lalo na yung mga shock, talagang makakawasak ng mga shock. Lalo na dito sa portion na ito, itong merong puno ng akasya. Dito palaging nasisira ang mga sasakyan, dito nasisira. Dito kitang-kita na sirang-sira ang karsada yan, oh. Mapapansin nyo, lupa na yung mga tinatambak dito na nagbubunsod ng napakagabok. Yan, oh. Nawala na yung malalim na butas dito, tinapalan na nila ng mga lupa. Yan, merong mga ilang porsyon na na may nakatambak na na nilagyan ng semento yung mga butas. Lalo na dito sa porsyon na to. Yan, halos tinambakan na, binuhusan na ng semento para talagang takip na takip ang butas. Tapos yung mga gilid hinukay para nga naman iwas ano din, iwas ipon ng tubig. Nagta-traffic nga lang sa way na to kasi isa lang ang daanan kasi yan. Mapapansin nyo eh binuhusan na rin ng semento. Wala na yung ibang lubak. Yan, itong porsyon na malalim na to, may semento na. Yun, salamat sa butihin nating barangay at inayos na nila.
Yung iba naman dito ay tinambakan lang oh. Maghahalo pa siguro, baka naghintay pa ng semento. Yun nga mga brother, ang ilan sa mga update dito sa daanang ito. Kita nyo naman, medyo nag-improve na yung daanan dito kumpara nung mga nakaraan. Pagdaan nga lang ng tag-ulan eh, unti-unti na namang masisira. Dahil <coughs> unang nakakasira talaga yung tubig. Shout out and God bless sa atin mga brother.